Are you ready?
Ayan, hello mga idol. Ayan, dito naman ako ulit, nagbabalik. Ayan, may panibago akong vlog sa inyo ulit. Ayan mga idol, ito pala yung nahuli kong isda ngayong gabi. Ayan, mga tilapia po. Ito mga idol. Galing po to mga idol sa ilog. At pinana ko lang yan. Ayan o, may mga tama pa ng pana yan mga idol. At yan naman, parang bangros yata yan. <laughs> Ayan na mga idol, kinakaliskisan ko na yung tilapia na nahuli ko. Ayan. At pinangtanggal ko na yung mga bituka niyan mga idol. At biniak ko talaga yung tiyan hanggang sa bunganga mga idol. Ayan. Mataba yan mga idol kasi galing po yan sa ilog eh. Ayan, napakasarap na tilapia yan mga idol. Wild fish. <laughs> Di ba? Ayan. Tapos medyo nahirapan din ako magtanggal ng kaliskis dyan mga idol kasi nga matalas yung mga tinik-tinik niya mga idol. At dahan-dahan din ako sa pagtanggal ng kaliskis niya mga idol kasi yung kamay ko na kaliwa na ano yan, nasugatan ng dulo ng pana ko mga idol. Ayan mga idol, oh. Ayan, biniak ko yung bunganga niya papunta sa kanyang tiyan. Ayan, at nilublob ko na sa tubig para tanggalan na ng kinain. Kasi pag hindi mo tanggalan mga idol, siyempre yung kinain yan, mga kangkong ba sa ilog. Ayan. At nagulat din ako bakit ang dami ng tilapia doon sa pinuntahan kong ilog na yun, mga idol. Ayan o, kulay itim. Yak! Ayan. Pero kailangan talaga mga idol, linisan talaga ng maigi para suwabing-suwabe ba. Siyempre, kakainin natin yan eh. Ayan, di ba? Ang sipag ang sipag ko dyan magtanggal ng bituka. Talagang malinis, malinis talaga yan.
Ayun, oh. Ayan, ang taba mga idol. Oh, diba? Ayan na po mga idol, nahiwa ko na po yung tilapia at nahugasan ko na yan. Hugasan ko po naman ulit mga idol. Okay. Ayan, linis na linis na yan mga idol. Oh, yan ang parang bangus. Pero tawag dito yan sa amin mga idol, gisaw. Ayan, oh, wala nang itim-itim. Talagang sobrang linis yan mga idol. Ayan, oh, yung kanyang ano, yung kanyang ulo, talagang puting-puti na mga idol. Talagang kasing puti ng legs ng girlfriend ko. Oh, okay. Ayan na mga idol, malinis na yan ha. Ang gawin ko na luto dyan, ipapaksiw ko muna. Ayan mga idol, napaksiw ko na. At para lalong masarap. At ayan na mga idol. Yung kulay dilaw pala mga idol, yun pala ang ano, yun pala ang mangga na binabad ko sa asin na linagyan ko ng kaunting tubig. Ayan. Hindi po tayo nagagamit ng ano mga idol, yung suka. Kundi kompleto na yan. May asin, bitsin, tapos may tubig ng mangga, katas ng mangga ba. Sobrang asim nun. Ayan ngayon mga idol, ayan. Maglalagay na ako ng mantika kasi piprituhin ko na yon kasi luto na yon. Ayan, para lalong crispy siya mga idol. Oo. Ayan na, nalagay ko na mga idol yung tilapia. Ayan. At saka sobrang sarap yan mga idol kasi napaksiw ko siya bago i-prituhin. Ayun, oh. Pasensya na kayo mga idol ha kung hindi gaano na videoan kasi ako lang kasi mag-isa ang nagbibideo. Ayan, nadurog-durog tuloy. Oh, di ba? Nadurog-durog. <laughs> Pasensya na kayo sa linuto ko ha, kasi master cooking kasi ito eh. <laughs> Ayan, kulay dilaw na mga idol, oh. Ayan, kulay dilaw na, crispy crispy na yan mga idol. Kaya pag uwi ng girlfriend ko, yan, manguha kami niyan mga idol. Tapos depende sa kanya kung anong gusto niyang luto, at least masarap yan, tilapia. Kasi si Mahal kasi marunong kasi magluto ng mga ganyan eh. At saka nakita ko naman kay Mahal na sobrang galing niya magluto at sobrang sarap ng luto niya mga idol.
Oh, ayan oh. Ayan, naglagay ako ulit panibago, idol. Ayan, kumukulo ulit ang ating mantika. Ayan, pasensya na kayo mga idol ha kung hindi gaano maganda yung views natin. At sana suportahan nyo pa rin ako mga idol. At sana po konting tulong na lang po. At ako po ay naghihingi ng support ninyo mga idol. Please subscribe naman po at like and comment mga idol. Maraming salamat po. Ayan po siya, inaabangan natin kung kailan maluto. Kasi nagugutom na ako dyan. Ayan mga idol, baliktarin na natin. Ayun. Ayun mga idol. Napaka-crispy. Ayan, tigas na tigas. Kasi tigang na tigang na. Ayan, ngayon, medyo ano na siya. Ayan, crispy crispy na mga idol. Crispy crispy. Crispy pa sa kinakain ng aso ko. Ayan, mayroon pa isang natira. Crispy crispy sa katigangan. Ayun. Ayan, pasensya na kayo sa lutuan ng pobre mga idol ha. Kasi yan po ang lutuan ko. Yan po ay souvenir ko yan sa aking trabaho sa bahay na pinisingan ko. Ayan, panibagong lagay naman tayo ulit sa piniritong kawali. Piniritong kawali. Piniritong isda pala. Nagkabulol-bulol na tuloy. Oh, ayan. Ayan na mga idol, oh. Crispy crispy ulit. Ayan, mikos-mikos lang yan. Mikos-mikos. Ayan, napakasarap yan. Dahil sa sobrang mikos niya, crispy crispy talaga yan mga idol. Oh. Nilalaway na ako mga idol. Ayan, sino gustong mag-kain, kain na. <laughs> Ayan o mga idol. Okay. Ayun, ayun na mga idol. Ayan, lutong-luto na. Ayan. Ayan mga idol, hanggang dito na lang yung aking vlog. Maraming salamat.